Magandang hapon mga idol. Pauwi tayo galing trabaho. Naabutan tayo ng traffic. Basta hapon, ganito na lang traffic. Buti di umulan.
Ganyan ka-traffic dito sa Bayombong, mga idol.
Magbigay daan para sa mga pedestrian, mga idol. Ingat-ingat sa pagmamaneho. At maging pasensyoso kahit traffic. Tingnan niyo si ate, oh. Chill ride lang. Ang ganda ni ate, oh. Sheesh! At yan mga, namatayan tayo ng makina. Sipain mo, boy. Yan. At dahil uwian, marami din mga chicks sa daan. Ano, boy? Yan o, natapilok si ate. Napadaan tayo dito sa Saint Mary's University. Nagsilabasan na yung mga estudyante. Chill ride lang tayo, mga idol. Hello, ate. Ganda man ni ate.
Tamang fishball lang sila dito sa Gate three, oh. Magandang dilag. Sheesh!
Uy.
Shoutout ko nga pala lahat ng TODA dito sa S M U, Gate one, Gate three. Yun, drive safe lagi. Salamat sa panonood mga idol. Huwag kalimutan mag-follow, like, and share, comment. Maraming salamat. See you again in my next video. Babush!